One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, talaga naman laban na laban na laban tayo ngayong araw na to. Siyempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. At hindi lang yan, syempre sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo, syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, marami akong hatid na chika sa inyo ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, Miss Earth 2024 at saka syempre ang dating Miss International 2024 nagsama sa USA para sa iisang activity. Anong chika mo dito, Mama Sam? Ang chika ko dyan ay talaga namang very power country or power pageant talaga. Big five kasi sila, <laughs> charot. And then, ayun. So, hindi imposible na magpaikot-ikot na magsama ang Miss World, Miss International, Miss International, Miss Earth, Miss Earth, at saka Miss World, Miss Universe, at saka Miss World. Hindi naman imposible magsama yan sa ngayon dahil nga syempre sa mga activity na ina-attendan nila. And then I'm happy kasi nagkaroon ng bonding ang dalawang reyna noong 2024 na si Miss Earth at saka si Miss International. Isa lang tong patunay na talagang ang pageant nila ay tunay na malakas, <laughs> di ba? So yan. Kasi syempre na-provide ng organization na imbitahan silang dalawa. Eh, kamusta naman si Miss Cosmo? Nasaan na? <laughs> Charot. So, yan. So, ayun, happy ako dahil may pagkakataon na magkita ang dalawang reyna at magkaroon ng bonding together sa iisang event. And congratulations sa Miss International at congratulations din sa Miss Earth, di ba? So, Masaya yan. And then, ito ang sumunod natin, chika. Mga Miss World Queen. Dating Miss World noong 2018 at 2024 ay parehas pregnant. <laughs> O, di ba? So, nakakaloka. So, nagsisipagbuntisan na sila. Dati si Megan Young nasundan ng 28, tapos nasundan ng 2024. O, di ba? Ang bongga. So, ngayon mag-ingat ang reigning queen na si Oppo dahil hindi imposible na sumunod din siya dito. Charot. Intrigera lang. Hindi. Ayan naman ay tapos na yung duty and responsibility nila. Yun yung importante. So, etong si Christina medyo naging maintriga eh. Kasi sabing ganon, nagputong siya ng corona na buntis siya. Hindi naman ano na yon. Kumbaga parang patapos na rin naman na. So, wag na natin bigyan ng issue, <laughs> di ba? So, yes, totoo. Buntis siya nung nagputong siya ng corona and then parang feeling ko, alam yun ni Madam Julia at hinayaan na lang, di ba? Kasi kung 6 months pa, halimbawa, yung reigning niya, may hihintayin pa 6 months, I think doon siya mate-terminate o doon talaga madidethrone talaga yung beauty ni Christina. Eh, pero yung 2 months na parang patapos naman na, ang ending na, oh sige, okay na siguro naman, pinabayaan na yan ni Madam Julia na, sige na, go, go, go for your next life. And then, ako para sa akin, totoo na buntis siya kasi kung titignan mo, ang laki na kagad ng tiyan niya. <laughs> Di ba? So, katago-tago niya kasi nung ano. So, baka mamaya nga, hindi lang 3 months yan, eh, charot. So, yon. So, nakakaloka. Pero, I'm so happy for Christina para sa kanyang bagong journey bilang nanay, di ba? And then, to become mother pala. And then, ayun. So, congratulations sa mga Miss World Queen. And then, baka yung mga anak nila in the future ay maging Miss World din. Di ba? So, yun. Congratulations. I'm so happy for them. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Preu, nangunguna sa Miss Universe Thailand. Oo, si Preu daw ang isa sa mga talagang gustong manalo ng mga Thai people. <laughs> Oo, dito sa Miss Universe Thailand. Nakakaloka. Eh, paano naman kasi si Preu talaga pure 100% na Thai. Wala siyang lahi na kahit ano. And then, I think maganda yung i-represent sa bansa ng, ano, tawag dito, ng Thailand, di ba? Sa Miss Universe. Kasi, syempre, alam mo yun, pure 100%. Parang si Oppo, 100, ay hindi naman 100% si Oppo, may mixed blood siya. And then, kung si Vina kasi, parang Thai yung puso niya, pero yung dugo niya Indiana. So, parang medyo hindi din maganda para sa Thai kung sakaling si Vina ang ipapadala nila sa Miss Universe. Pero kasi lumalaban si Vina at ginagawa niya yung lahat ng makakaya niya. And then tignan natin kung kay Preu nga ba mapupunta ang corona ng Miss Universe Thailand or kay Vina. <laughs> So, yun. So, nakakalungkot naman pag hindi si Vina ang nanalo kasi parang feeling ko, Grabe na talaga. <laughs> Hindi talaga sa kanya ang universe, no? Pero tignan natin, feeling ko naman ibibigay na yan. At feeling ko laban na laban na rin naman si Vina at hindi yan magpapatalo ng ganun-ganun lang. Kung si Preu ay talagang ganun din, eh di bahala sila doon sa competition kung ano ang ipapakita nilang pasabog, eksena, at talagang sasabihin ko rin naman mga kabugera din talaga tong mga to eh. Good luck. Good luck sa kanila. Medyo nakakakaba pero nakaka-excite, di ba? And then, speaking of nakaka-excite, excited na rin syempre ang pambato ng Venezuela na si Stephanie para sa darating na Miss Universe. Talagang pinaghahandaan na ng Venezuela ang magiging laban niya sa Miss Universe. Maganda siya at matangkad at parang feeling ko kaya din nito makarating sa dulo ng competition. So parang feeling ko kaya nito mag top 5 or manalo, di ba? Hindi rin imposible. So medyo matagal-tagal nang hindi na nanalo ang Venezuela sa Miss Universe since 2013 pa. And then wala pa silang corona uling nakukuha mula sa Miss Universe. And then ito na nga si Stephanie ay susubukan ang galing niya dito sa Bangkok, Thailand sa darating na November. And then let's see kung ano ang ipapakita ng Venezuela, kung siya ba ay mamamayagpag ng bonggang-bongga sa kompetisyon at e-eksena ba talaga siya ng todo-todo. Yan, malalaman natin yan sa future, di ba? Pero for now, good luck kay Miss Venezuela. And then, tingnan natin kung ano ang eksenang gagawin niyang paghahanda, di ba? So ngayon, nakikita ko, nako, talagang laban na laban siya. But tingnan natin, di ba? Kung ano ang ibubuga niya sa ating bato. Charot! So, yan. So, laban yan Philippines. Siyempre, si Ahtisa naman ay handa din makipagpukpukan. Last time na lumaban si Ahtisa Manalo, ang katapat niya ay Venezuela, yung nag-Miss International siya, di ba? So, ngayon kaya si Ahtisa kaya manalo kaya siya kay Miss Venezuela or si Venezuela manalo kaya siya kay Philippines? So, yan yung abangan natin sa Miss Universe, kung sino ang magpe-penetrate sa dulo. Kasi syempre, magandang match to para sa competition ng Miss Universe, di ba? So, yon. So, tingnan natin kung time na nga ba ni Ahtisa mag-shine like a diamond star sa universe. O, di ba? Si Ahtisa naman ay talagang may laban din. Kita ko nga kahapon yung video ni Ahtisa, sobrang ganda. At sabi ko, my gosh, nakakaloka si Ahtisa. Talagang palaban at talagang ready for the universe. Sana lang talagang mapaghandaan ni Ahtisa ang lahat ng aspeto na gagawin niya sa kompetisyon para talagang 120% na pak na pak ang laban niya, di ba? Huwag tayong matakot kung si Vina yung ipapadala nila. Eh, wala pa naman si Vina sa universe. So, tingnan na lang natin kung siya nga ang makakakuha ng corona. But good luck kay Venezuela, good luck kay Philippines. So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, sabing ganon, Tatlong pambato ng Indonesia para sa susunod na laban sa Miss Charm, sa Miss International at sa Cosmo. Handang-handa na sila. So hindi nawawalan ang Indonesia na pag-asa na makukuha nila ang korona ng tatlong pageant. <laughs> O, di ba? Diyos ko, nakakaloka sa Miss Charm. O, sa Miss Charm last time, di ba, nag-runners up sila. So ngayon, tingnan natin kung magre-runners up uli sila dyan. Ay, hindi sila nag-runners up, hindi sila umabot doon sa top 3. Pero ngayon, nasabi nila sila daw ang mananalo. So, tingnan natin. And then dito sa Miss International, nag-runners up sila. Ayan yung sinasabi nila na ng this time corona naman. So, tingnan natin kung makakorona sila this time. And then sa Miss Cosmo, di ba, title holder sila. So, tingnan natin kung magba-back to back ang Indonesia sa Miss Cosmo or back to stage. <laughs> O, di ba? Diyos ko, nakakaloka. Pero para sa akin, laban lang, di ba? So, nakuha nyo nga yung Miss Supranational Asia. So, hindi imposible na makuha nyo din ang ibang mga pwesto sa Charm, sa Cosmo, at sa International, di ba? So, malay ninyo, di ba? Wala namang imposible. Baka sa Miss International maging ano sila, Miss International Asia. Charot. <laughs> So, yan. May mga ganong-ganong kasi din doon eh, no? But laban lang, Indonesia. Feeling ko naman, you did it. <laughs> Di ba? Diyos ko, ang Indonesia talaga, punong-puno ng pag-asa. Pero sabi ng ganon, hanggat may buhay, may pag-asa. At huwag kang susuko. Yun yung importante. Hindi sila sumusuko. Lumalaban sila, di ba? At tingnan natin sa mga susunod na eksena kung ano nga ba ang gagawin ng Indonesia sa mga laban nila sa international pageant. So, yan. At para naman sa sumunod na chika, ito nga pinag-uusapan ng National Director ng Myanmar dahil nga sa mga pa-eksena nito noon sa social media. Napanood nyo ba? <laughs> So, yon. So, ang daming nababaliw sa kanya ngayon ng mga kabaklaan kasi nga sa sobrang gwapo at hot ng Mr. Myanmar, di ba? So, ako para sa akin, yes. Nakita ko yan in person. Pag nakita mo siya in person, mukha siyang mamahalin na ginto. Charot. So, yan. Matangkad, iba yung dating, iba yung presensya. Yung parang sasabihin mo na hindi niya ginagawa yon at matatakot ka sa kanya. Charot. Ang tangkad talaga niya, siguro mga 6, oo, ganon yung haba. <laughs> Ganon. Nakakaloka, 5'11", 11 yung haba. Ganon. At maganda yung katawan niya. So, nakikita ko siya dito sa Thailand nung Songkran, nakita namin siya ni RJ. Tapos, nung umattend ako ng Miss Grand, ando doon din siya. Ay, Talaga, gwapo talaga siya at iba yung dating. So, hindi ako magtataka kung maglalaway ang mga laway ninyo sa kanya. <laughs> Tutulo ang laway ninyo sa kanya pag nakita nyo siya in person kasi naman talaga, iba talaga yung dating niya. And then, tingnan natin, <laughs> di ba? Diyos ko, nakakaloka yan si Haito ba yan? Oo, iba din yung dating niyan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Miss Cosmo Queen. Oh, Mama Sam, ano masasabi mo sa mga eksena nila? Yung patuloy na eksena nila na parehas sila ng suot at kumakabog. Alam niyo, sa totoo lang, ang Miss Cosmo, okay naman sana siya. Kaya lang yung mga queens nila, parang hindi ko alam, lagi silang patawa sa social media, lagi silang pa-eksena. Pero wala akong nakikita yung ginagawa talaga nila na, alam mo yun, parang best for the world. <laughs> Ganon. Wala akong nakikita. Pero magaling naman silang magsalita, sa totoo lang. But wala nga silang mga eksena, kaya umi-eksena na lang sila ng ganyan. And then tignan natin sa mga susunod na panahon kung sino nga ba ang magiging reyna ng Cosmo. Kung ang Cosmo ba ay gusto nila yung mga ganito na parang patawa, chill, <laughs> mga ganon na reyna. So tignan natin kung ano nga ba ang oobra na laban ng ibang mga kandidato dyan, katulad ng pambato natin na si Chelsea Fernandez na talaga naman ngayon pa lang ay pinaghahandaan na ang Cosmo. So sabi nga nila sa akin, tingin mo Mama Sam, makuha kaya ni Chelsea Fernandez ang corona ng Miss Cosmo? Depende. Depende kung gusto siya ng organization. Pero naniniwala ako yung galawan ni Chelsea Fernandez, very Cosmo ang dating. Alam mo yon, chill, patawa, at higit sa lahat, palaban. <laughs> O, di ba? Ayun ang maganda kay Chelsea Fernandez, palaban. Palaban talaga siya. Hindi siya yung basta-basta lang nasasabihin mo na magpapatinag ng ganun-ganun lang. No, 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 no. Lalaban at lalaban siya. At doon ako excited sa kanya dahil iba talaga yung datingan niya. So, tignan natin sa mga susunod na eksena kung ano nga ba ang magiging ganap ng Cosmo. Alam ko sa December ang competition nila dito din sa Thailand. And then tignan natin kung si Chelsea Fernandez nga ang makakakuha ng corona. And I'm so excited for Chelsea. And then tignan natin kung ano ang magiging ganap niya sa competition na to. Diba? So parang feeling ko malakas talaga laban ni Chelsea. Oh, yes! At magugustuhan niya ng organization. Yon. At para naman sa sumunod natin, chika, tapatan sa Miss Grand Philippines, talaga naman tumitindi. Siyempre, nandiyan dyan sa mga naglalaban-laban si Emma Tiglao, na talaga naman binulaga tayo ng lahat. At feeling ko si Emma Tiglao, oh my gosh, talagang matindi. And then nandiyan dyan din si Michelle Arceo na talagang lumalaban din ang ganda. At sabi ko nga, Siguro sana naman, no? Baka naman time na to ni Michelle. And then si Anita Rose naman na talagang palaban din at umi-split ng bonggang-bongga. And then nandiyan din si Shannon Tampon. So parang feeling ko silang apat na malakas para sa apat na corona ngayon ng Miss Grand. So tignan natin. Kasi parang feeling ko naman ay etong apat na to more experience na and then palaban talaga. Kaya nga wala nang prelim ang Miss Grand Philippines kasi parang feeling ko may napipili na sila kung sino yung lalagay nila dito, lalagay nila dito, lalagay nila dito, ganon. Kawawa naman yung ibang candidates. Pero looking forward ako kay Bicolandia, looking forward din ako kay Quezon City, ayun, kay Aklan, kasi malalakas din sila. At kahit si Davao, iba din. Diyos ko, my gosh, excited din ako for Davao. And then, bukod dyan, meron pa si ano, yung pambato ng Canada sa community, di ba? Yung afro hair. Oh my God, gusto ko yung looks niya. Anyway, so good luck sa mga girls. And then tingnan natin kung sino nga ba ang aarangkada ng bonggang-bongga sa darating na coronation ng Miss Grand Philippines sa darating na August 12. So tulad nga na sinabi ko, malakas dyan sa Emma Tiglao, Michelle Arceo, Anita Rose, at saka parang feeling ko si Bicolandia. Si Sharon Tampon din of course, di ba? Kasi may experience na rin at nakita ninyo yung pasabog ni Sharon Tampon yesterday. Talaga, oh, di ba? Diyos ko, I'm so excited for them. Kaya laban lang. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.